May mga sandali sa buhay na nag-iiwan ng marka, mga larawang hinding-hindi mabubura sa ating isipan. At isa na rito ang litratong ito, isang imahen na sumasalamin sa isa sa pinakamalungkot na kwento na narinig ko. Isang paalala na kapag nawala ang ating pagiging makatao, ano pa nga ba ang natitira sa atin? Noong 1990s, isang litrato ang yumanig sa buong mundo. Isang buwitre na tila matiyagang naghihintay sa isang payat at gutom na batang babae na malagutan ng hininga. Kinunan ito noong kasagsagan ng matinding taggutom sa Sudan ng isang South African photojournalist na si Kevin Carter. Ang litratong ito ang nagpanalo sa kanya ng prestihiyosong Pulitzer Prize. Ipinagbunyi siya ng mundo. Hinangaan ang kanyang kahusayan sa pagkuha ng tamang anggulo sa tamang sandali. Ngunit ang tagumpay na inakala niyang mag-aangat sa kanya ay siya ring nagbaon sa kanya sa kalungkutan. Ilang buwan lang matapos niyang matanggap ang parangal, pumanaw si Kevin Carter dahil sa matinding depresyon. Nagsimula ang lahat sa isang panayam. Isang tumawag sa programa ang nagtanong sa kanya, "Ano po ang nangyari sa bata?" Ang sagot niya, "Hindi ko na hinintay malaman pagkatapos kong kunan ng litrato dahil may flight akong kailangang habulin." Sumagot ang tumawag. At ang mga salitang ito ang tumatak sa isipan ni Kevin Carter hanggang sa kanyang huling sandali. Dalawa ang buwitre sa araw na iyon. Yung isa, nasa likod ng kamera. Ang mga salitang iyon ay tumusok sa kanyang kaluluwa. Ang pahayag na iyon ang naging multo na humabol sa kanya, na nagtulak sa kanya sa kadiliman. Paano kung sa halip na i-frame lang ang bata sa kanyang lente, ay binuhat niya ito? Paano kung dinala niya ito sa kalapit na United Nations Feeding Center? Buhay pa sana si Kevin ngayon, at higit sa lahat, marahil buhay pa rin ang bata. Nakakalungkot isipin na minsan, mas pinapalakpakan pa natin ang isang magandang kuha kaysa sa isang magandang gawa. Si Kevin Carter, may sapat siyang oras para kunan ng litrato ang pagdurusa, pero wala siyang oras para iligtas ang isang buhay. Kaya't ito ang hamon sa bawat isa sa atin. Sa bawat pagkakataon na may gagawin tayo, unahin natin ang pagiging makatao. Sa bawat desisyon, isipin natin kung paano tayo makakatulong, kung paano tayo magiging biyaya sa iba. Ang tunay na layunin ng buhay ay hindi lang ang mabuhay para sa sarili, kundi ang tulungan din ang iba na mabuhay. Sa mundong ito, marami ang nangangailangan. Kung isa ka sa mga biniyayaan, huwag kang mag-atubiling maging pagpapala. Mag-abot ka ng tulong. Huwag nating hintayin may magtanong sa atin kung sino ang pangalawang buwitre. Maging tao tayo para sa kapwa-tao. Maraming salamat sa panonood. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong magbibigay inspirasyon.